Magandang araw sa inyo lahat, J F Legaspi po at muli nagbabalik sa inyo. Hatid ko sa inyo ngayon ay ang usaping sa J F, pwede bang uh, i-oversize ang solar panel para sa S C C hybrid inverter o di kaya grid-tied inverter? Ang tanong na yan ay um, natatanggap ko na yan mula pa nung after or a year, no? A year na nagsimula akong mag-vlog tungkol sa solar. Hanggang sa ngayon ay madalas pa rin ako nakakatanggap niyan. At uh, binalak ko ng gawa ng tutorial yan o di kaya sagutin sa YouTube channel ko yung mga tanong na yan para pag may nagtanong ulit, doon ko na itutulak, doon ko na i-refer. Ay ngayon, ito na yon, gagawa na natin, ano? Ang pinakabagong tanong na natanggap ko ay galing kay uh, Graud. Graud zero two. Actually, hindi na bago ito, eh, no? Apat na linggo na pala ito. Nakadalawang tanong siya eh. Una niyang uh, tinanong ay, Sir, sabi ng iba, ay okay lang daw ba mag-oversize? Okay lang daw mag-oversize ng solar panel? Tapos yung pangalawa niyang ano, tanong, sobrang dali maintindihan ng videos mo, sir. Sana may video din about oversized solar panels. So obviously, si Graud ay masasabi kong uh, kasisimula pa lang sa solar. At ang tanong na yan, ipinost niya dito sa ating video kung saan ito ay kalkulasyon ng solar panels kalakip ang magkaibang specs. Ginawa ko yung video na yan para sa mga baguhan din, ano, na kasi meron tayong mga baguhan kasama, mga D I Y na gustong maghalo ng solar panel. one hundred, haluan ng one fifty, one fifty, haluan ng two hundred. Kahit yung malalaki nga, minsan may lumapit sa akin sa Jay, pwede ko ba pagsamahin yung four hundred, uh, watts na solar panel ko at saka five hundred watts? So, pag may natanong na gano'n, kompletong kasagutan, diyan ko tinutulak. Panoorin niyo po yung video na yan. Meron pong magpa-pop up dyan, yan sa taas, o di kaya meron sa video description. Balik tayo sa oversized solar panels para sa S C C hybrid inverter o di kaya grid-tied inverter. Paliwanag natin ng maayos ito. Pag sinabing oversize, ang ibig sabihin po nito, yung naka-install na solar panels, in uh, technical term is P V modules, nagiging array po yon, no? Strings, tapos nagiging array. Uh, combination ng modules, pag nakaseries yon, nagiging string yon. At yung string, ilang strings man yon, nagiging array po yon, ano? Balikan natin ang total kilowatt peak. Pag sinabing total kilowatt peak, yun ay total power na kaya suportahan ng S C C hybrid inverter o di kaya on-grid o grid-tied inverter. For example, eto na lang, gawa tayo ng halimbawa para malinaw muna natin kung ano ibig sabihin ng oversize. Dalhin ko kayo sa S R N E na M F, ito siya, M F four eight six zero N one five, no?
Silipin natin yung kanyang uh, maximum uh, P V input power. Diretso na tayo sa forty-eight volt system. Sa forty-eight volt system, ang kaya niya suportahan na kilowatt peak or watt peak na solar panel o P V modules ay three thousand two hundred watts o three point two kilowatt peak. Yun yung kanyang peak power ng P V modules sa forty-eight volts, no? At yan naman yung pababa, thirty-six, twenty-four, twelve. Pag lumampas ka sa three point two kilowatt peak na kayang uh, suportahan ng, ng S R N E, sixty amps, forty-eight volts, yan ang tinatawag na oversize. Oversize po yan. Kasi hindi na yan yung pinaka-legal boundary or technical, uh, technically permitted boundary na kaya niya i-handle, ano? Ngayon, may mga konsepto tayo na hindi naiintindihan ng uh, karamihan sa mga D I Y er, eh, mga baguhan eh. Na akala nila ay one is to one. Lahat ng inverter, grid-tied man yan, hybrid man yan, o di kaya kahit solar charge controller, ang akala nila lahat ay in general ay one is to one ang ratio ng ano, ng solar panel to uh, S C C, hybrid inverter, o di kaya grid-tied inverter. Doon tayo nagkakamali kasi may mga bagong inverter na ngayon na gawa ng mga engineers, design mga engineers, no, ng iba-ibang brand, manufacturing company, na kaya mag-handle up to one hundred fifty percent ng kanilang over, uh, power rating. Kunyari, merong five kilowatt, multiply mo sa one hundred fifty percent yan, yun yung kanyang supported na maximum P V modules or kilowatt peak ng mga solar panel. So, mahirap, <laughs> mahirap ba natin intindihin yon? At uh, ang, ang, ang pinakaano dyan ay sa totoo, meron ng Huawei, meron ng Solis, meron ng D, no, na ganyang, uh, ano, meron din naman ng S R N E. So, silipin muna natin ang pinaka una nating example. May paliwanag natin sa inyo, no? Yun, again, ulitin ko, uh, importante magbasa tayo ng data sheet. Matapos natin basahin ng data sheet, pag nabasa nyo at di nyo naintindihan, pwede kayong lumapit sa akin, tanungin nyo kung ano ibig sabihin. Ipapaliwanag ko sa inyo kung ano man. At uh, kung bakante ako, tutulungan ko kayo. So, tingnan natin sa technical uh, data sheet na D E. Ito siya, no? Sana kita nyo. Let's say, kunin natin tong eight kilowatt na yan. Naka-highlight na ano na yan, sa screen na. Yung uh, nandun, nandun. Oh. Pinaka upper right side. So, Sun dash eight K S G zero five L P one dot, uh, dash E U, no? So, eight kilowatt yan. No? eight K nakalagay dyan. Pero tingnan natin yung kanyang maximum D C input power. Yung watt peak niya, no? Yung watts ng kanyang solar panel. Nakasulat doon, ten thousand four hundred.
ten thousand four hundred watts. ten point four, uh, kilowatt peak. Okay? So, dyan pa lang, pag, uh, sinabing oversize, lumampas ka ba dyan sa ten point four kilowatt peak? Pag lumampas ka dyan, doon ka pala mag-oversize. Maraming mga expert ko noon na sinasabi, oh, pwedeng lampasan yan. Pwedeng lampasan yan. Mm, kung tatanungin nyo ako, well, ako ay masyadong by the book. Hindi ako nag-eksperimento. Hindi ko na kailangan mag-eksperimento pa. Kasi nandyan na, provided na yung ano, you know. Let's say, uh, five kilowatt. Ito naman, Sun, ito, Sun dash five K dash S G zero five L P one dot E U. Ito ay for the sake of ano lang, ha, ipapaunawa ko sa inyo ang datasheet, ano, okay? At hindi necessarily na ito yung ginagamit nyo dyan sa Pilipinas o saan man kayo. Okay, five kilowatt inverter yan, yung Sun na five K na yan. Tingnan natin ang ano, kanyang maximum, uh, input power, D C input power, six point five. Kalkulahin nyo yan. That is one point three or one hundred thirty percent, no? one hundred thirty percent of five kilowatt. O, sa inyo mga <laughs> skeptic dyan, okay, oh, six point five, ayan o. Oh, diba? So, one hundred thirty percent yan ng, uh, five kilowatt. Ganon din naman yan kung kalkulahin nyo yung six kilowatt na seven point eight yung ano, uh, kilowatt peak, one point three din yan. Maging ito. So, balikan natin, eight kilowatt, kunyari yung inverter na D E, nabili nyo, no? Yan yung model sa taas. Kaya niya ay ten point four. So, maliban na lumampas ka dyan sa ten point four kilowatt peak, nag-oversize ka na ng solar panel mo. Ito, silipin natin sa, ano, ito ay, uh, paborito kong inverter. Okay? Sa pulo tayo ng ano, kuha, pick tayo ng ano, ten kilowatt. Ito, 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 itong model na to. Ito. Sun two thousand dash ten K T L dash M one. So, ang kanyang power rating is, uh, ten kilowatt lang, ano. ten kilowatt lang power rating yan. Pero tingnan nyo naman ang ano, recommended ha, recommended maximum P V power. Nakasulat dyan, fifteen thousand watt peak or fifteen kilowatt peak. That is hundred fifty percent or one point five, no? Ng, uh, ng, uh, ten kilowatt. So, kung kayo ay magsasabing, na-oversize ko yung aking Huawei, sir. Ang itatanong ko, paano mo nasabi na oversize mo? Is that beyond fifteen kilowatt peak ang in-install mo? So, if it is not beyond fifteen kilowatt peak, then it's not oversized. So, pag, uh, sinabi mong, uh, na-installan ko ng sixteen kilowatt peak, sir, uh, oversize nga yan. Hindi ka dapat lumampas sa fifteen kilowatt peak. Ito, silipin pa natin itong isa, S R N E.
Okay, pulot tayo ng ito. Itong six kilowatt model nila. Ito, ito. Okay. Ito ay H E S P forty-eight sixty S one hundred H. Malinaw dyan, six thousand watts, six uh, kilowatt. Peak power niya is twice, twelve kilowatt. So, ang kanyang, uh, yung kanyang on-grid uh, rated output power, six kilowatt. Baba natin ito. Nasaan ba yon? Dito tayo sa P V input. Andyan, no? Ito. Yung P V input niya, kung makikita mo dyan, maximum P V array power. Yan yung uh, photovoltaic array. Yung sinasabi ko kanina na ang modules, pag uh, siniris mo, nagiging string. Yung string, combination of strings, nagiging array. Okay? Meron kasi nag-comment sa akin na uh, di daw niya maintindihan yung array. Ang uh, alam lang daw niya ay array. <laughs> Okay. So, maximum P V array power, nakalagay dyan, four thousand five hundred watts plus four thousand five hundred watts. Ngayon, mahirap intindihin to kapag hindi ka technically, ano, verse, ano? Ang uh, pag-unawa mo dyan, dapat tingnan mo kung ilan yung M P P T trackers. Uh, Sa M P P T trackers, nakasabi dyan, dalawa. Tapos naka, ano dyan, four five plus four five. So, ibig sabihin yan, bawat string kaya mag-handle ng four thousand five hundred watts. Pinaliwanag ko to sa isa kong tutorial, paano mag-match ng solar panel at saka inverter. Panoorin niyo po yan. Again, meron tayong ano dyan sa taas o di kaya sa video description. Alalahanin nyo rin na kapag inabot nyo yung four five na yan, meron din kayong limitation sa string voltage, V O C string voltage. Ano? Ito naman yung maximum voltage of open circuit. So, bawat string allowed ka magkaroon ng five hundred volts D C sa V O C. Ano? Okay? Yan. So, hindi porket four five allowed mo dyan, saksakan mo na saksakan dyan, hindi mo na uh, kinonsider yung five hundred volts D C. I mean, uh, hindi yan ang subject natin, hindi yan topic natin, pero nagpapaalala lang ako sa inyo. So, balikan natin itong ano, S R N E na S C C, ano, na sixty amps. So, rated na nun niya is sixty amps. Kung mapapansin nyo, i-multiply nyo ang ano, sixty amps sa forty-eight volts, two thousand eight lang dapat yan, two thousand eight hundred eighty uh, watt peak. Pero dahil sa hindi naman one is to one ang ratio tulad, ko, tulad na sabi ko nga. So ginawa nila three thousand two hundred watts ang kayang i-handle ng S R N E na sixty amps.
I-recap natin, ano ba talaga ang pag-oversize? Ang pag-oversize ay kapag lumampas ka doon sa specified mismo ng manufacturer o di kaya yung datasheet mismo ng brand ng inverter. Pag lumampas ka doon sa maximum supported nila na kilowatt peak, yun ang uh, tinatawag na oversize. Pero baka iilan sa inyo ay na sinasabing, oh, five kilowatt lang yung aking inverter, dapat five kilowatt peak lang yung aking solar panel. Pag lumampas doon, oversize na yon. Hindi oversize yon. So again, malinaw naman siguro kung ano ibig sabihin ng oversize.